Guys, for today's video guys, magwalis tayo papunta dito sa baba. Hmm? Dito tayo magwalis guys. Kasi pababa na siya. Lapit pa naman tayo naglupag-lupa. So, bilisan lang natin para ma-charge natin yan ating cellphone. Okay. Ito. Walis na tayo. <laughs> Pasensya na mga pa, mari-pari ah. Kasi ito yung busy-busy tayo. Malapit na tayo maglubat. Yan. Diyan muna tayo. Pagkatapos nito mga mari, mga pare, magluluto na ako. Simple lang naman yung lutuin ko ngayon. Magprito lang ako ng bangos at mag gagawa ng soup. Soup ba? Sabaw. Yun mga mari, mga pare. Yun lang yung pinakamadaling luto. Madaling lutuin. Oh, baka mahulog.